Bumili nga pala ako ng gamit para sa food stall ko. Kaya grabe guys, kundi dahil sa inyo, di ko mabibili itong mga bagay na to. Kaya tara, samahan niyo muna ako mamili ng mga gamit para sa food stall ko.
Hi mga kabuddies! This is my fifth vlog, a day in my life. Kaya tara, samahan niyo muna ulit ako. Ipapakita ko sa inyo ang buhay ko bilang estudyante at isang business owner. Ngayong araw nga po pala pupunta ako dito sa munisipyo upang asikasuhin yung stall na itatayo ko para sa festival. Excited na nga pala ako nito mga kabuddies kasi makukuha ko na yung permit para sa festival. Grabe mga kabuddies, nung last year pangarap ko lang magka-stall dito. Tapos ngayon makakapagtayo na ako. Ilang linggo ko din kasi itong pinag-ipunan. Nag-ready talaga ako dito kasi sabi ko hindi ko talaga palalagpasin tong pagkakataon na to. Kasi ito na yung time para makilala na rin ako ng mga taong dadayo dito. Kaya guys, kung pupunta man kayo dito, iniimbitahan ko nga pala kayong dayuhin tong food stall ko. Kaya bago muna kayo mambongok o maggalas, kumain muna kayo sa food stall ko. Kaya mga kabuddies, dumayo na kayo dito sa Liliw, Laguna. Ay pagkabaling-baling saya naman ng festival dito talaga. Magbalik na nga pala tayo mga kabuddies. Kung araw nga din po pala yung mamimili ako ng mga bagong gamit para sa aking food stall. Diyan nakikilala na nga rin po pala yung ating business. Ko na din kasi mag-upgrade ng mga gamit. Medyo natatagalan na rin kasi yung pagsaserve ko ng pagkain. Maliliit din kasi yung mga ginagamit ko pang luto. Tapos kulang pa ako sa mga gamit. Kaya ngayon nakakapag-ipon-ipon na tayo. Makakapag-invest na rin tayo ng mga gamit. Kaya kapag naisipan mo bumili ng mga gamit, wag mong titipidin yung sarili mo. Kasi ikaw din naman yung gagamit nito. Normal lang naman talaga sa isang business na gumastos ka. Pero kapag alam mong gagastos ka, isipin mo muna mabuti kung saan mo gagastusin yung pera mo. Kaya dapat igagastos mo sa tama. Yung alam mong ikakaganda ng business mo. Tamo ako, nagastusan na nga, maliliay pa. Ayun, pasikat ka boy, basag ang pula. Joke-joke lang. Balik na nga pala tayo mga kabuddies. Kaya ako nga din pala pinursue na makapagtayo ng stall dito sa festival dahil pansamantala daw muna ako maaalis dun sa pwesto ko. Kasi may pwesto din naman iba dun. Pero ngayon lang naman festival. Ayoko lang din naman mapatigil ako sa pagtitinda. Syempre, hahanapin tayo ng mga customer natin. Pero pasalamat pa din ako kasi hindi ko maiisipan mag-upgrade ng gamit. Grabe, ang laki na nagastos ko ngayon mga kabuddies. Syempre mga kabuddies, di ko naman mabibili itong mga gamit na to kundi dahil sa inyo. Sa lagi-lagi nyo bagang pagsuporta sa business ko saka sa vlog ko, ayun, mas nakilala yung business natin mga kabuddies. Kaya tandang-tanda ko yung mga number one supporters ko dyan. Yung mga unang sumuporta sa business ko hanggang huli. Thank you so much sa inyo guys kasi hanggang ngayon nakasuporta pa rin kayo. Sa simpleng pag-like, shares at comment nyo, napakalaking bagay na yun sa akin mga kabuddies. Kasi kundi dahil sa inyo, wala ko ngayon sa kinakatayuan ko mga kabuddies. Grabe mga kabuddies, magbalik na nga pala tayo, tama na ang drama. At super super pagod na nga pala ako ng mga time na to. At ang bibigat pala ng binubuhat ko. Ayan, pasikat ka kasi masyado boy. Pero worth it lahat ng pagod na to mga kabuddies. Kasi sinubaybayan nyo na naman tong araw kong to. Kaya sana may natutunan na naman kayo sa buhay ko bilang estudyante at isang business owner. Kaya bye-bye!